Sumama nga ako rito kay Erpat tsaka sa tito ko na si Yami ay Mabisa dito sa bayan. Gawat mamimili kasi ng mga kailangan sa kusina namin at tsaka kay Ermat. Kakaubos lang kasi kagabi ng mga stock na prutas ni Ermat, kaya naman nitong mga bandang hapon ay namili kami ni Erpat dito sa may bayan. Inuna na nga ni Erpat dito bumili ng papaya, gawat 5 araw na naman kasi hindi nakakadumi si Ermat, mga utol. Tinatawag naman namin yon sa doktor niya, mga utol, pero sabi ng doktor niya ay normal naman daw yon. Pero para sa amin ay nag-aalala kami, napapaisip at nababahala kami. Sinunod na nga rin ni Erpat dito bumili ng carrots, mga tol, yung maliliit na size lang, gawa 60 kilo lang nento at yung malalaki naman ay 120 kilo. Kasunod nun eh, itong patatas naman, mga 4 na piraso lang, gawa sa isang araw, sa isang patatas, eh kalahati lang naman yung nababawas ni Erpat. Halo-halo na nga yung bibili namin dito, mga utol, kaya naman yung meron nakita sa Erpat dito na balot-balot na bawang, eh huminto na rin para bumili. Shoutout na rin dito kay ate, gawat nalaman niya na nagbablog tayo, gawat namumukha niya ro kasi tayo, kakalain niyo yun, pati rito sa may Pangasinan, mga tol, eh meron tayong mga utol na napakasolid. Kasunod nun eh, namili na rin kami rito ng mga mantika, toyo, tsaka suka na kakailanganin namin sa kusina. Pagkatapos nga namin mamili dito, eh konting lakad-lakad lang at napahinto na naman si Erpat dito sa mga prutasan. Papaya pa lang kasi yung nabibili namin, mga utol, kaya naman bumili na rin si Erpat dito ng ubas at tsaka nentong orange. Pang saktong isang linggo nga lang yung binibili namin, mga utol, para hindi nasasayang at nasisira, at wala kasi kaming rep sa bahay. Bumili na rin si Erpat nentong peras para iba't ibang klaseng prutas na natitikman ni Ermat. Pero sa totoo lang, mga utol, eh malungkot pa dahil lahat ng kinakain ni Ermat eh biniblender pa rin. At sa hose niya pa nga rin sa ilong lahat pinapadaan yung kinakain niya. Pagkatapos nga namin mamili ni Erpat dito, eh umalis na nga rin kami kaagad para pumunta ng gasolinahan. Gawat bibili rin kasi kami nitong krudo na siyang gasolina ng makina ng kuliglig. Yung makina kasi ng kuliglig yung ginagamit nitong tito ko tsaka ni Erpat sa pagpapatubig ng talungan ng tito ko. Pinahanginan na nga rin ng tito ko tong gulong sa likod gawat napansin niya na malambot. Pagkatapos ay bumalik ulit kami rito ni Erpat sa palengke para bumili na itong kalabasa. Isang buo na nga rin yung binili ni Erpat para pasok na pasok na naman sa isang linggo. Pagtapos nga na yung bumili ng kalabasa, ay dumiretso naman tong tito ko tsaka si Erpat sa bigasan para bumili ng bigas dahil wala na kaming stock na bigas. Sa dami namin na kumakain sa araw-araw, itong isang sakong bigas na to eh minsan hindi na inaabot ng isang linggo. Pero kahit na ganoon, salamat pa rin po Panginoon sa natatanggap namin na blessing, maliit man po, malaki. Bumili na nga rin kami ni Erpat nitong Ensure ni Ermat, mga utol, na siyang hinahalo sa mga biniblender na pagkain ni Ermat. Pagkatapos nga na mamili ni Erpat, inapukaw nga kami rito sa mga street food. Kaya naman napahinto na rin muna kami para pumutrip ng kaunti. Nakalimutan ko nga yung tawag dito, mga utol, pero parang proven to eh. Comment nyo na nga rin sa baba, tol, kung ano to, nakakain na rin ba kayo nento? Ay talaga naman, mabisang mabisa rin to, mga tol, pang ulam. Kaya naman agad na nga rin hinusgahan dito ng tito ko, ay talaga naman sa tawa pa lang, alam mo nang mabisa na. At si Erpat naman ay napahigop pa ng suka, ay talaga naman ang bisa. Siyempre tayo naman, eh dito tayo FT sa loob ng tricycle, tol, para mabisa talaga ang FT-han. Ay talagang mapapahigop ka rin talaga ng suka, tol eh. Pagkatapos sunod-sunod din mo na naman yung kain mo, ay talaga naman. Masarap talaga kumain sa mga street food stall, pero ipangako nyo na wag nyo nga araw-arawin ha.
Okay ba? Okay. Pagkatapos nga namin pumudtrip, inagaya na rin si Erpat dito sa may palengke para bumili ng uulamin namin ngayong gabi. Dito na nga lang kami bumili kay ate, gawat napakabait. Puro pakpak nga lang yung pinili ni Erpat at talaga naman pumayag si ate, nag-effort pa, o kita nyo naman. Sobrang bait nga ni ate, halagang 200 nga lang yung bibili ni Erpat, kaya lang napasobra ng 30 pesos, kaya naman sumigi na rin si Erpat. Shoutout na nga rin pala kay ate, gawat nalaman niya na nagbabalag tayo. Pagkatapos nga namin mamili ni Erpat dito ng uulamin namin ngayong gabi, pinunta na rin namin kagad tong tito ko para makauwi na. Ay talaga naman dapat takbong chubby lang eh, pero naging takbong gwapo oh. Ang bilis tuloy namin nakauwi. Pagka-uwi nga namin kagad dito sa bahay, agad-agad na nga rin pinagbababa ni Erpat tong mga pinamili namin. Syempre, nandiyan si paring Kim na taga-Sagip. Hindi mo makikitang malungkot yan to, laging masaya yan. Dapat nga pangalan na to Happiness eh, hindi Kim. May laban nga rin pala tong mga utol ko sa basketball, pero hindi tayo makakanood sa kanila at marami tayong tungkulin dito sa may bahay. Kaya naman sa pagbaba ni paring Kim ng bigas, eh, hanggang dito na lang din mga utol. Paalam!